SEO. Alam kong naririnig mo na yan sa lahat, pero ano nga ba ang SEO? Samahan mo ako mag-deep dive about sa SEO at ipapakita ko sa iyo kung paano mo mapapabuti ang iyong website. Ang SEO stands for Search Engine Optimization. Ito ay isang paraan to increase both quality and quantity of traffic sa iyong website sa pamamagitan ng search engine results. Titignan natin kung ano ang nangyayari kapag nagsisearch tayo sa Google. Mag-search tayo ng mga side hustle sa Google. As you can see, marami tayong search results. Pero una mong mapapansin yung mga resulta agad. Sa unang page pa lang ng search engine, lumalabas na yung mga websites at mas madalas na kiniklik ng mga tao yung mga nasa unang page kaysa sa iba. 95% ng mga click pupunta sa unang page at ang first 5 sa listahan receives 75% of the clicks. Kaya sobrang importante ng SEO to drive traffic sa website mo. Kapag mas marami kang click, mas dumadami yung mga taong bumibisita sa'yo, kaya mas mataas na mag-rank ang website mo higher in Google.
Paano ba nagde-decide
ang mga search engine kung aling website ang ipapakita nila sa unang page? Ginagamit ng mga search engine tulad ng Google o Bing yung mga bots para i-scan o mag-crawl ang mga pages ng mga websites. Yung mga bots ay nagko-collect ng impormasyon mula sa bawat website tapos nilalagay sa isang index. Parang isang giant library yon. Kung gusto mo ng libro, yung librarian ang kukuha para tulungan kang maghanap. Mahalaga na magets mo kung paano ginagawa yung indexing ng mga websites para sa SEO. Let's go over the process. Ang first step ng indexing ay tinatawag na crawling. Ang mga bot ng search engine na madalas tinatawag na spiders o crawlers ay ginagamit para maghanap ng new contents. Baka narinig mo na rin ang sitemaps. Ang mga crawlers ay nagsisimula mula sa isang listahan ng mga web address from previous crawls, pati na rin mula sa mga sitemap na ibinigay ng mga may-ari ng website. Dito pumapasok yung link analysis. Yung mga bots ay mag-analyze ng mga link sa page at susundan ito para makadiskubre ng bagong pages. Habang ini-scan ng page, aalamin ng bot kung ano ang laman nito. Kasama dito ang mga text, image, at iba pang media files. Sobrang importante kapag nag-a-upload ka ng images. May title at description ka dapat para siguradong maunawaan ng mga crawlers kung ano talaga ang image. At dito pumapasok ang indexing. Ang mga search engine ay magpoproseso at ko-compile lahat ng impormasyon na kanilang natagpuan sa isang index o database. It will note key signals such as keywords and type of content, pati na rin ang mga update na mula sa previous crawl. Kaya sobrang importante gamitin ng mga keywords sa iyong website para siguraduhin maunawaan ng mga bots ang laman ng iyong content. After nilang makuha ang lahat ng impormasyong ito at ilagay sa index database, the bots can fully understand what your content is about. Ngayon, ang iyong search engine ay magrarank na ng mga website. Ang pagrarank ay isang proseso upang matukoy kung aling mga website ang ipapakita sa unang page ng results ng search engine. Ito ang mga factors na nakakaapekto sa ranking.
Una ay isang robot.txt file. Ginagamit ng mga website ang robot.txt file para kontrolin ang pag-crawl. Ito ang nagsasabi sa mga bots ng search engine kung aling mga pages o files it can request from your website. Ang mga sitemaps naman ay mahalaga para sa mga search engine upang makahanap ng nilalaman na maaaring hindi natagpuan sa pamamagitan ng pagka-crawl alone. Nililista nila ang mga URL ng isang site kasama ang metadata para sa bawat isa. Ang susunod naman ay ang no-index tags. Ang no-index meta tags can prevent a bot from indexing a page. Next ay ang content quality. Ang original high-quality content is more likely to be indexed at marank higher. Kaya mahalaga na magbigay ka ng high-quality content sa iyong website. The last thing we're going to go over ay ang mga user engagement metrics tulad ng click-through rates, time on site, at bounce rates. Malaki ang epekto ng mga ito sa pag-index at pagra-rank ng iyong website. Ngayong nauunawaan mo na kung ano ang SEO, maaari mong i-improve ang iyong website sa pamamagitan ng Semrush. Ang Semrush ay maaaring gamitin para sa anumang bagay sa larangan ng SEO at digital marketing. Marami itong feature na makakatulong sa iyo na baguhin, bantayan, at mapabuti ang SEO ng iyong website. Sa Semrush, maaari kang gumawa ng competitive research, keyword research, link building, at on-page and tech SEO. Sa competitive research ng Semrush, mayroon kang domain overview, traffic analytics, organic research, pati na rin ang keyword gap at backlink gap na makakatulong sa iyo na mas maging competitive. Sa domain overview, makakakuha ka agad ng mga impormasyon tungkol sa mga ranggo at kahinaan ng iyong kalaban sa pamamagitan ng pag-type ng domain name. Ngayon, maaari mo nang i-compare ang iyong website sa website na ito at makikita kung paano mo ito mai-improve. Sa keyword research, maaari kang mag-type ng anumang keyword na gusto mo. Ipapakita ng Semrush ang mga keyword ideas na maaari mong gamitin para sa iyong website. You can also evaluate and compare link profiles ng detalyado gamit ang Semrush Backlink Checker. Ito ay magpapahintulot sa iyo na alamin strategies sa marketing PR ng iyong kalaban na maaari mong gamitin para sa iyong sariling website. Another cool feature ng Semrush ay ang site audit. Maaari kang mag-SEO analysis para mag-uncover ng highest priority technical issues. Pwede mo rin i-crawl at suriin ang bawat page sa iyong website at gumawa ng maraming iba pang mga bagay gamit ang Semrush. I highly recommend using Semrush if you want to improve your website SEO. Kapag kinlink mo ang link sa baba, it will really help support this channel and allow us to make more free content tulad nito. If you like this video and found it very helpful, please subscribe and give us a thumbs up. I will see you sa susunod na video.